Starting to nagsusuri ka na kay ma'am. Sige, Makikinig siya, ma'am.
Oo.
Sige, go ahead.
Oo, salamat At nakinig ka through Senator Bato.
Please. Yeah. Yes, go ahead. Go ahead.
Sinabi mo na may mga bodycam, binasa yung mga pulis. Buti kayo. Hindi lang kayo ang nabasa, pati yung mga tao namin na sa labas, nabasa, kasama ng mga pulis. Basa lang ang inyo. Pero yung mga na-inflict ninyo, mga emotional at mental setup ng mga tao sa loob, hindi yun mababayaran. Kahit ilang beses ka pang maligo at matulog, pagising mo, yun ang naiiwan sa puso mo. Trauma will not appear in only after 2 days, 3 days. One month after ng June 10, sir, doon na nagsilabasan. Yes, hindi exaggeration. Ako, kung hindi lang ako lumuhod sa Panginoon na tulungan ako, sir, sabihin ko sa iyo, lalabas ako ng kingdom, itsa ako magiging sakit ng ulo ninyo.
Huwag naman. Huwag naman. Ako rin makiusap sa iyo. No.
Yes, pero sa iyo ako unang susurrender pag ginawa ko yun.
Thank you, thank you.
Pero may dadalhin akong 10 officer mo.
Thank you, ma'am. Thank you.
Oh. Ito ha, halantaran ito. Ito ang laman ng aking puso. Kasi buti ako, matanda na ako, malapit na ako mag-70, ma-balance ko. Pero how about their kids? Ha? May mga human rights dito, may mga DSWD dito. How about those kids? How about those young people? Pag nakasalubong mo, iiyak. What happened to you? Ti, aywan ko lang. Basta magdilim na, ti. Iba na ano. Why? Kasi before nangyari yon, the scenario is this ng gabi, umuulan, tapos kumukulog. Kaya pag umuulan, kumukulog, yun na. Kasi parang preempt nila na, oh, may mangyayari namang ganito. Hindi yun. Kaya, nag-organize kami ng psychometrician, sir. We need to process those people. Kasi hindi kayo ang nakaproblema, kami. Those community, thousands. And those people, we are supposed to, kung na-threaten kami, sir, na-threaten kami. Noon tumatawag kami sa barangay police, sa police. Ngayon, pag na-threaten kami, kanino kami tatawag? Sa iyo, Sir Torre? Ha? Ah, excuse me. Ah, Sir Bato, saan kami tatawag?
Di, kahit na medyo masama ang loob mo, tawag ka pa rin sa kanya. Duty niya yan na mag-provide talaga ng security sa inyo. Konsensyahin ninyo si General Torre.
How about if trust is no longer there?
Trabaho niya yan. Ha?
Ano, no?
Trust is no longer there.
Ay, yun nga.
What will we do?
Trabaho niya yan ngayon na i-rebuild yung trust.
I hope.
I hope. Ako rin.
Kasi tao din kayo, tao din kami.
I hope.
Ha? Natitreaten kami. Kami, ordinaryo, wala kaming baril doon, wala kaming ano, yung baril doon na may mga lisensya nga. In good faith, sinurrender namin sa kanya. In good faith. Oh. Ito din ang paalala ko sa inyo. Sa kanila, sir, sa kanila. Di ba? Nakatag pa doon. We seek for truth. Then seek for truth! Because the person you are allegedly, ano, na may kasalanan ganun, hindi pa napatunayan may kasalanan. Then seek for truth.
I-clarify.
Oo, seek for truth. Yun ang sa akin. Be fair. Give us a fair treatment and justice also. Kasi community kami, tapos ganun ang mangyayari. Katulad na naman, kanilang madaling araw, 2 o'clock. Siyaro, hindi ninyo alam? Pumunta na naman kayo doon sa farm. Ginising at pinagbabalya yung pintuan ng mga farmer doon at tinuto. Magising ka ba naman, sir? Ang baril nandyan. What will you do? Another traumatic experience na naman ang ibibigay ninyo sa puso ng mga farmer doon. So, ano na itong ating authority? I cannot say. Para kasing, sorry to say the word, parang sanggano.
Okay, thank you.
Tapos, you will tell us, give them due respect. I think it's not us only. Let them give due respect also because we're innocent. We are part of the public, ano.
I am also telling them to do their share. Maningkamot sila. Maningkamot sila na babalik yung respeto ng komunidad sa kanila, sa mga pulis. So yan ang aking ibig sabihin doon.
Chair, just to put in proper perspective po sa sinabi ni General Marbil.
Yes, yeah, go ahead.
Ang problema lang kasi dito, sir, hindi na-follow yung rules of engagement. Ilang beses na kasi sila nag-serve ng warrant of arrest. I remember yung NBI nga nag-serve noon. Pinapasok namin, sir. In-entertain namin. Dito kasi sa June 10, I think alam naman ng PNP, marami matatalino naman sila. Before sana sila pumunta doon or kung kailangan na sikreto, at least ang warrant of arrest kasi tao ang hinahanap. At saka kung nasa building siya, hindi po pwede na pasukin mo agad ang building. Magpaalam ka muna dun sa may-ari ng building. Eh, kilala naman nila kung sino administrator. Nung nandun na sana sila, tinawagan nila si PRRD. 3 a.m., gising pa si PRRD mga ganong oras. Eh, nung pumunta sila, 3:15, the videos cannot lie. TV, the footages cannot lie. 3:51 a.m., diretso sila kaagad, lagay ng ladder.
Tapos pumasok na kaagad without complying with Rule 113, Section 11. Aba, mali yun. Eh kung mali yun, may karapatan yung mga miyembro na pigilan sila, especially dito sa information na meron pang criminal forfeiture order na hindi namin maintindihan, na hindi ko na lang i-explain yun. So, yun lang po ang sa amin. At saka, four different locations po sila, sir. In each location, hinahanap nila si pastor. Doon nga lang sa Kitbog, tatlong areas yun. Buyo-Buyo, Biangan, Kitbog Compound. Sa tatlong mga areas, mga 22 ata kabahay, pinasok nila. Oh, ni hindi man lang, diretso na sipa. Ni hindi man lang sila nagpaalam. Alas 4 ng umaga, mga bilaan yun. Anong mangyayari? Di, yung isa namatay pagka kinabukasan dahil na heart attack. Oh, siyempre, so, hindi naman siguro nila sabihin na doon sa more than 20 houses na pinasok nila, nandun si pastor. Doon sa Glory Mountain din, ang hinahanap nila si pastor.